Okay guys, hello. This is Tavzung Viewpoint. Again, magbabalik po tayo sa talakayan na ginaganap natin dito sa ating channel. So again, ang mga issue po na tinatalakay natin dito ay mga importanteng issue na sa tingin natin ay may impact dun sa ating pangkabuuan ng sambayanang Pilipino. Again, magandang magandang umaga po sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, at welcome po kayong lahat dito sa ating YouTube channel, ang Tavzung Viewpoint. So direkta na po tayong pumunta doon sa talakayan. Ang topic po natin ngayon is yung malawakang revamp na bumulaga ngayong araw. Anong araw ba ngayon?
Huwebes. Huwebes, May 22.
Kalimutan ko na kung anong araw. Ang araw po natin ngayon ay Thursday, May 22. So may bumulaga doon sa ating balita, ano, sagap na sagap. Laman ito lahat ng mainstream media, no? Yung talagang balitang-balita, as in hot na issue ngayon. So ano po ba yung topic natin? Ang topic po natin ay yung malawakang revamp na pinanawagan ng ating presidente PBBM. So ito po ay cabinet revamp. Nanawagan siya ng courtesy resignation sa lahat ng cabinet secretary under executive department. So ibig sabihin, courtesy resignation po ito sa lahat ng secretary. So ang tanong ng taong bayan guys, ano ba ang purpose nitong ano na to, nitong panawagan na ito ng ating Pangulo? So may mga umiikot kasi guys na ano bali-balita na dahil daw po sa nakatatapos na midterm election, ang ating Pangulo ay hindi satisfied dun sa naging resulta ng midterm election at majority dun sa alyansa na kanyang partido na itinulak noong midterm election ay hindi naging successful. So yun po yung isang reason na umiikot dun sa social media natin na pinagchichismisan ngayon. Kaya nagkaroon daw po ng revamp. Pero again, ang purpose kasi ng cabinet revamp is maraming reason po yan. So isa na pong mga reason dyan yung tinatawag na gusto ng Pangulo na magkaroon ng courtesy resignation sa lahat ng secretary para at least magkaroon siya ng leeway kung sino yung mga gusto niyang tanggalin. Kaya po in-announce yan sa lahat ng secretary is sa tingin natin <laughs> guys, ano, para hindi lang sumama ng loob yung mga secretary na target talagang tanggalin ng Pangulo. Yun lang po yun. So ang ibig sabihin lang kasi ng courtesy resignation is ano, hindi naman kasi ibig sabihin niya na automatic tanggal na yung ano yung secretary na nag-file ng courtesy resignation. Again, yan po ay didesisyonan pa ng Pangulo kung tatanggapin niya yung courtesy resignation o hindi. Sa makatuwid, hindi po lahat ng nag-courtesy resignation na secretary ay matatanggal. Yun po ang ibig sabihin nitong panawagan na to.
So yun nga, lumalabas nga po na yan po ay ang purpose lang yan is para hindi sumama ang loob ng mga secretary na target talagang i-terminate ng Pangulo. So ang tanong na lang ng ating taong bayan is, ano ba yan? Yan po ba ay makakatulong or sa tingin ng taong bayan is, kahit ako, ang tingin ko kasi, ang pananaw natin dito sa cabinet revamp na to is a little too late. Kasi dapat po itong mga ganitong malawakang revamp ay sinasagawa from day one pa lang para freshstart yung isang papasok na administration. Kaya lang sa sitwasyon kasi ni PBBM, nagkaroon pa kasi siya ng political accommodation eh, kasi nga nakipag-alyansya sa doon sa grupo ng mga Duterte, Marcos Duterte, nag-alyansa para maluks-luks siya sa <clears throat> panguluhang posisyon. So ibig sabihin, nandun pa yung stage ng political accommodation at yung iba siguro na mga malapit doon na secretary sa previous administration ay inabsorb pa ng Pangulo. Pero dahil po sa nangyari na break up ng tinatawag na unit team, ngayon, dahil talagang naniniwala kasi ang presidente na although may panawagan pa naman siya na reconciliation pero marami naman ang naniniwala doon na ano lang yun hindi mangyayari yung reconciliation kasi masyado nang malalim yung pinag-awayan ng administration at ng Duterte group. So medyo malabo-labo na yan, parang segue na lang yan, yung reconciliation na yan. Pero dahil dito sa panawagan na to na cabinet revamp, again, ang makikita po kasi natin dito yung mga, tingin ko, yung mga secretary na na-absorb from previous administration, yun talaga yung mga target na tanggalin. Kasi nga, nagdi-decouple na po ang Marcos doon sa Duterte. So, ganun po yung nakikita natin ano dyan. Yung reconciliation statement ng presidente, ano po yan eh. Sa tingin ng mas nakararami is almost impossible nang mangyari yan, reconciliation. Although yung ibang senador natin nananawagan na wag daw magsunog ng tulay at magkaisa daw, pero guys, nakikita naman natin yan. Paano ka mananawagan ng pagkakaisa kung yung kinakausap mo or anti sa'yo is ayaw na mga makiisa dun sa panawagan. So again, one-sided po kasi yung panawagan ng reconciliation na yan. So makikita natin yan, yung ano niya yan, yung reconciliation na yan dito sa revamp na to. Kasi tingnan natin ang resulta kung yung bang mga cabinet secretary na <clears throat> nabigyan ng political accommodation dahil dun sa unit team is matatanggal o hindi. Kasi po once na matanggal yan guys, alam na natin ang reason kung bakit nagkaroon ng ganitong malawakang panawagan ng Pangulo ng courtesy resignation sa lahat ng cabinet secretary under executive department. So ang nakikita lang po nating rason diyan is gusto na ng Pangulo na mag total decouple doon sa total decoupling doon sa mga grupo ng Dutertes. Kasi sa tingin siguro ng Pangulo is malabo na mangyari yon. Although hindi na kasi natin nakikita sa statement, pero yung galawan na ganito, eh makikita natin. Pero iba yung statement tapos iba yung actual na ginagawa. So let's see kung ano yung kahihinatnan nitong revamp na ito guys. So ang tanong na lang natin dito guys is, naniniwala ba kayo na a little too late na itong ganitong klase ng malawakang courtesy resignation or revamp sa kabinete? Kasi naniniwala po kasi tayo na dapat ito'y ginawa day one pa lang. Lahat dapat ng administrasyon na pumasok regardless kung yan ay <clears throat> kaalyado or nag-support, etc. May mga ganong mga ano, dapat ang freshstart po kasi dapat ang administration para at least malaya niya magagawa yung gusto niyang i-implement na policy without attached doon sa sa political accommodation. Yan yung political accommodation pinakamahirap na tanggalin sa sa policy eh. Kasi mag-a-adjust ka pa eh, kasi makiki simpatya ka doon sa mga sa mga political accommodation ng mga political personality na naging kaalyado mo doon sa gusto mo mangyari. Eh pagka ganun po ang sitwasyon, mahihirapan po ang administrasyon na makapagbigay ng mga policy talaga na paano yung kung yung policy itatama doon sa previous pinalitan mong administrasyon, di ba? Dapat freshstart para at least ang importante kasi dapat laging kinoconsider ng administration is yung makatutok sila dun sa pag-unlad ng bayan, hindi yun sa mga political accommodation na yan. Kasi tandaan natin guys, ang presidente ay one term lang, walang re-election dito. So hindi kailangan ng presidente na magpabango ng pangalan, mag-accommodate ng mga political favor, etc. etc. sa kanyang administrasyon. Ang importante sa kanya, masunod yung ganyang policy na gustong i-implement. At ang naniniwala naman ako na ang lahat ng presidente ay ang policy niyan is gusto niyang magbigay ng makapag-iwan ng legacy sa bansa na mag-i-stand through time. Ibig sabihin, yung matatandaan ng sambayanang Pilipino na may magandang ginawa sa bayan. Dapat doon po nakapokus ang Ang kahit sinong administration na papalit, hindi yung mga political accommodation, popularity contest. Di ba? Kasi kung ganyan ang i-consider mo, lagi kang magkakaroon ng ay baka pagka in-implement ito, baka may magtampo. Alam mo yun, yung mga ganong klaseng pangamba or pag-aalinlangan. Eh, papaano kung yung policy mo ay na makakatulong sa pag-unlad ng Pilipinas ay may mga tatamaan ng mga political personality or yung mga affiliate na mga negosyante na mga pumapabor dito sa mga political personality. Ang dami, ang dami kasi. Pinatapon yung ating <laughs> mic sa pag-i-explain. So again, guys, ganun po ang importante. Ang masasabi po natin dito sa ating nabalitaan ito na malawakang revamp sa kabinete or yung tinatawag ng courtesy resignation, yan po ay ano lang yan, pasigway lang yan. Tingin ko ang pinaka-objective talaga dito ng Pangulo, ayoko naman pangunahan kasi diskarte niya yun. Pero tayo siyempre, mga taong bayan, ay may mga kanya-kanya tayong interpretasyon kung ano yung mga galawan na ganyan. So, ang tingin po natin dito is, tingin ko tatanggalin na talaga yung mga secretary na ano lang, na napaboran lang or nagkaroon lang ng political accommodation dahil doon sa previous administration at hindi na satisfy yung Pangulo doon sa performance. So, let's see kung sino po yung mga cabinet secretary na talagang matatanggal. Okay? So again, ang tayo po dito kasi isa lang ang mission natin dito eh. Bantayan yung ating mga inihalal at mga polisiya ng gobyerno na nakakasama sa bayan. At lagi po nating susuportahan dapat yung mga polisiya ng gobyerno na talagang ang intention ay makatulong sa pag-unlad ng bayan. At again, may I remind ko sa inyong lahat na ang pagsuporta po sa political personality ay nagtapos na noong halalan. Dapat lahat po ng ating mga pagsuporta ay ibaling na natin sa mga institusyon panggobyerno at never tayo magsusupport sa mga political personality para maiwasan po natin yung mga away na ganyan sa mga politician. Guys, alam mo guys, kung lahat ng taong bayan ay kagaya kong mag-isip, nako, walang mga ganyang chismis na mga political vindictive statement na ganyan, yung mga away ng mga politika niyan, yung mga political personality niyan, wala yan eh. Kasi nga, hindi nila, di ba? Hindi tayo sumusuporta sa kanilang mga pinaglalaban. Kasi mga personal interest lang naman yan eh. Susuportahan lang natin yung mga interest na may kinalaman sa pag-unlad ng bayan. Dapat ganun kasimple lang ang ano natin, goal bilang isang mamamayan ng bansa. At hindi na tayo nakikimeron dun sa mga awayan ng mga personal. Alam mo guys, yung mga Napapansin natin sa mga politika ngayon, ano, mga ano eh, mga personalan na sila eh. Yung mga, ibig sabihin personalan na, wala nang kaugnayan dun sa bansa. Eh, wag na nating pansinin yung mga guys kasi alam mo, yung mga personality na yan, yung mga personalan na yan, eh ano na yan eh, tao sa tao na yan eh. Wala na yung kaugnayan dun sa ekonomiya, dun sa hanap buhay natin, yung mga pagkain natin araw-araw, wala na yan eh. So dapat hindi na tayo nagkaka-interest na pag-usapan yan sa social media, yung mga away ng politika. Pero ewan ko ba, bakit ganyan yung ating ibang mga kababayan, mas gusto nilang pag pinag-uusapan yung kanilang mga sinusuportahan na politician, eh, naaantig ang damdamin at kung makapahayag ng mga comment sa social media, grabe. Nakakainis minsan basahin kasi nga wala nang involved dun sa ekonomiya, wala nang involved dun sa hanap buhay niya, pero ang tindi nilang makakomment guys. Yun ang napapansin ko eh. So guys, ang init ng panahon ngayon, ano? So ibig sabihin, di pa kasi tayo umaasenso eh. Guys, pag umasenso tayo, papagandahin natin yung studio natin. So yun lang po, anong pang masasabi ninyo dun sa ating topic? So yung malawakang revamp ba, eh, sa tingin ninyo eh, too late or tama lang na diskarte kasi huli man daw at magaling na ihahabol pa rin. So anong comment po ninyo dito sa ating tinapik na total revamp ng panawagan ng Pangulo sa lahat ng cabinet secretary? So kung may comment po kayo, paki-comment lang po dito sa ating comment section at sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, please supportahan po ninyo itong channel na to kasi malaki ang mission natin. Magkaisa tayong taong bayan at panawagan natin sa lahat ng taong bayan na tanggalin yung suporta sa mga political personality at ibaling na lang natin ito sa kagaganda ng ating bayang Pilipinas. Yung mga political support na yan sa mga political personality, tanggalin natin yan. Obviously, nakakasama yan din sa ating bayan. So yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At sa inyong lahat dyan. Peace.